Arlene. May bagong araw. Teacher, are your ID Party. Nga kinig kay teacher Teacher Arlene, may bagong aralin Halina't matuto kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa't magsulat Mag-growing, magkulay, din sa man Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene they're already my pakikingig kay teacher Arlene may bagong aralin halina at matuto kay teacher Arlene sa dalawa tanong tutulong mako kayo magbasa magsulat maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata nawa ay masaya at marami kayong natutuhan huwag din kalilimutan di share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Eileen's YouTube channel! Bye-bye!